So, hi guys! So, nag-try pa rin akong mag-post sa Shopee ng aking mga bagong items. At uh, I try na gamitin uli yung uh, variation feature niya. So, hindi talaga eh. Ayaw. Talagang naka, um, naka-gray pa rin siya at hindi mo siya pwedeng uh, pindutin para makaproceed ka. No, hindi talaga. So, what I did is um, ginamit ko ang single post. Ibig sabihin ng single post, hindi mo gagamitin yung uh, variation feature niya. Single lang siya. So, wala siyang variation, wala siyang option na pagpipilian doon sa mga ano mo, sa mga items mo na ipopost. Buti na lang, tatlong piraso lang yon. Tatlong pirasong bracelet na natira doon sa dati kong mga beads. So, sayang naman kung uh, itatago lang. So, ginawa ko siya. So, nakatatlo ako. So, hindi ko rin siya ginamit. Upon using the description feature, pwede ka nang maglagay o mag-post ng picture bukod dun sa variation. Kasi, feature na yan, dati, sa Lazada ko lang yan nagagawa. Dati, sa Lazada lang. So, binitawan ko na kasi ang Lazada. So, it's too pricey para mag-register ako ng dalawa. So, binitawan ko sa Lazada, balik talaga ako kay. Nakapag-upload naman ako ng picture doon, bukod doon sa required na cover photos at bukod doon sa variation nga. So, hindi ko talaga magamit yung variation. So, natuwa naman ako dahil may bagong feature na siya. Kasi dati, ang feature na yan, ang nakakagamit lang ng feature na yan, na nakaka- nakakapag-upload ng picture sa description, yung may mga Shopee Mall. Kaya yung um, preferred seller, yan. Sila-sila lang yung pwedeng uh, maglagay ng pictures o images sa description. So, ngayon, uh, inopen na siguro nila kahit hindi ka Shopee Mall o kaya preferred seller, enhancement nila sa app. O yung uh, para mas lalong ganahan yung seller na uh, mag-upload, kaya makaengganyo pa ng mga ibang seller bukod, bukod sa atin. So, natuwa naman ako kasi nakapag-upload at na uh, publish it successfully. So, yung variation talagang hindi mo. Siguro doon ako talaga restrict. Uh, mababalik lang siguro yun kung upload na ako ng core o yung certificate of registration ko at makomplete na yung aking business income.
So, yun lang. Yun lang yung aking shinare. And sana matapos ko nang fill upan yung aking nineteen oh one form. May mga question kasi doon na uh, nasagutan ko na. May mga question din doon na lalo sa bandang baba. Yung books. Ano yung books na yun? I-share ko na lang. Okay? So, enjoy muna tayo doon sa single post na yan. Tsaka doon sa feature na pwede na tayo mag-upload ng images o picture doon sa description. So, ayan lang. Thank you for watching. Bye!